Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay uh, bukong-buko na nitong si uh, Doctor R J Tanyag, ang kanyang demonyitang asawang si Moira ay talagang magsisinungaling pa rin. Napanood na nga ni Doctor R J Tanyag ang C C T V footage, ngunit itinatatwa pa rin nitong si Moirang demonyita ang kanyang ginawang kasalanan kung bakit nahulog sa hagdanan itong si Doctor R J Tanyag ay siya ang dahilan ng pagkakahulog niya dahil nga itinulak niya nga ito. At sabi nga dito ni Doctor R J Tanyag, ang ta tinanong ko siya, ang tagal ko nang tinanong sa kanya ito, ngunit hindi niya inaamin ang katotohanan. Si Miss Lynette Santos and uh, Doktora Annalyn Santos pa ang kanyang sinisisi tuwing tatanungin ko siya ng tungkol sa nangyari sa akin at kung bakit nawala ang aking memorya. Yun nga ang mga kasagutan dito ng demonyitang si Moira, at ngayon ay nabuking na siya at nalaman na nga ni Doc R J ang katotohanan na si Moira ang nasa likod ng lahat ng pangyayari sa kanya at kung bakit nawalan siya ng memorya. At dito nga ay kitang-kita niya sa may C C T V footage at sinusundan pa nga nitong si demonyitang Moira si Doc R J hanggang sa loob ng mall, hanggang sa makita nga at matuklasan dito nitong si Moirang demonyita na nalaman na nga ni Doc R J ang katotohanan na siya ang tumulak sa kanya sa hagdanan. At dito nga ay dali-dali siyang palabas, ngunit nabunggo niya nga ang isa sa mga nasa restaurant at kung saan nga ay bigla siyang sumuot sa ilalim ng lamesa. At dito ay narinig ni Doc R J na nandoon nga itong demonyita niyang asawa, kung kaya't tinatawag niya ang pangalan at sinisigawan niya nga na Moira, Moira, lumabas ka, magpakita ka, harapin mo ako at harapin mo ang mga katanungan at ang katotohanan na ikaw nga ang nagtulak sa akin sa hagdanan. At hindi nga nakatiis itong si Doc R J ay pinagring pa niya ang cellphone. Taranta na naman itong demonyitang si Moira dahil narinig nga ni Doc R J na nandun nga talaga siya. Ngunit talaga nga mahusay din talagang umiwas nga itong uh, demonyitang si Moira ay nakalusot pa rin. Ngunit nakita siya talaga itong uh, si Doc R J na nandoon talaga siya sa loob ng wall, kung kaya't hinabol-habol pa nga niya ito hanggang sa maabutan niya nga sa sasakyan. At sabi niya nga dito ay marami siyang aasakasuhin at meron pa siyang pupuntahang importanteng mga meeting. Ngunit sabi nga dito ni Doc R J, kung hindi ka bababa ay hihilahin kita pababa. Ngunit sinipa nga nito nga si Moira si Doc R J, kaya medyo naiturit na naman ito ng konti.
At dito nga ay uh, pinaamin na nga dito ni Doc R J uh, itong si uh, Zoe, ngunit nagsisinungaling pa rin talaga itong si Zoe kahit huling-huli muna sa katotohanan. At dito nga ngayon po ay ating aabangan ang uh, pagpiga nitong si Doc R J sa kanyang nguso dahil nga kailangan niya nang magtapat ng katotohanan. At sabi nga ni Doc R J, ngayon puro katotohanan ang lalabas sa iyong bibig. At ito po ang ating pakaabangan ngayong araw dito sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi ang bawat kaganapan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!